Nadala ko pagkain.
May binili akong salt.
Anong gagawin yan?
Hindi ba? Ay, paano ko ah?
Ito, lagyan ng sa asin, no?
Isa naman pala itlog mo. Akala ko madami.
Ano? Yan. Kanina, tatlo yan. Kinain ni Marisa.
Nagkita kayo ni Marisa kanina?
Sinundo niya.
Sinundo ka, may dala ka bang madami at sinundo ka?
Wala kasi akong pamasahe.
Oo. Oh, wala kang isiling.
Nalagyan.
Ang hirap lang. Ako mula nung wala sa atin yung ano, yung pamamalengke, wala na akong laging ano.
Magmarites muna kami guys kasi wala pa naman si Ma'am Valerie. Ayan na, nag-message si Ma'am Valerie. Okay lang, wala. Mayroon ako isa, dalawa today. Ay, mayroon akong dala today.
Sabi, sabi naman, sabi ng mga pamangkin namin doon, bakit pati ng mga ginagawa ng sabi ko, eh, yung yung nila, eh, parang gano'n.
Wala. Ko makita cling wrap.
Eh, meron naman akong sa kaya sabi ko naman,
Kainin mo nga. Kasi kumain na ako. Ayan pa nga ako. Ay, ilan noodles. Hindi, straight. Yes, oh, Pringles, ayaw mo?
huwag mo tubig.
Mamaya na, mabagong buhay ako mamaya, mag-gallstone din ako.
No? Asa mo kumakain ka ng alak?
Ayaw ko ng alak. Gusto ko ng love life.
Maghanap ka eh. Ganda-ganda mo, wala akong love life.
Ah,
Nagkaroon niya yung walang mukha. Sali ka sa Muse ulit?
hindi.
Walang Muse yung ano Natin.
Sabi ni ma'am kasi, hindi daw ano sa time natin.
Kaya nga, huwag ka na sumali.
Wala nang sasali. Wala nang sumali.
Huwag ka na sumali. Hayaan Hayaan mo na yung mga ano, yung mga nurse.
Salihan na na lang.
Kasi marami naman sila pa rin na manalo. Hayaan mo na sila manalo. <laughs>
Para ko kasi.
Nailabas niyo na ang ingredients.
Saan? Nakaano ba dyan?
Sunduin na si ma'am daw. Sa basta daw, sunduin ka namin, ma'am. May hila-hila. May hila-hila daw siya. Asan kaya siya? Mm-hmm. Dito?
Mm-hmm. News, news, news tayo. Pag 14 minutes, paano i-stop to?
Ayan pa na eh.
Waiting spell.
Anong ingredient? Ewan ko saan pa siya nakalagay.
Hindi ka muna hinanap mo ng ingredients.
She, break. Oo, ano mo lahat? Saan ba hindi lahat? Eh, syempre, ilalabas mo lahat muna.
Nasa loob pa na namin eh. Kasi hinahanap ni Ma'am, ano ba yun?
Ma'am, may bago akong anak.
Ma'am Lorna yung BM ko na.
<laughs>
Yung alin? Yung drop in daw, hindi ko naman. Wala wala.
Hindi ko alam.
Si Miles sa operahan, di ba?
Kasi na ganito doon sa ilalim. So, kaya ko ilabas. Ilagay mo muna sa bowl. Padami ng padami anak mo ah.
Oo, ma'am, kailangan. Charot. <laughs> Si Mais, wala na. So, hospital na.
Si Ate Mai.
Pa-dextrose.
Ah, operahan yun.
Ano sa kanya?
Appendix ata.
Ano, gallstone yata mo.
Pumutok? Na dextrose.
Appendix o gallstone?
Hindi pa sure, ma'am.
Wala pang ano, ma'am.
Kasi ang gallstone,
In-injection lang pa lang tapos dextrose.
kasi
Nasa ano ba, Tanchok?
ang gallstone kasi pwede namang ano, yung sister ay, balik kasi dito ko, asawa ng pinsan ko. Parang may tatlo butas yan eh. Sa tiyan, bubutas. Yung tatanggalin lang yung ano, yung gallstone.
Dali kami nila.
Kasi, wala nang gamot kapag nagkaroon ng gallstone sa gallbladder mo, tanggal na yun.
Surgery daw, surgery daw.
Dalawang klase yun, either hihiwain ka, tapos tatanggalin, o yung isa yung laparoscopic.
Ay, ah.
Bali, parang tatlong ano yun, yung parang form na gaganon
Mabuti yung akin noon, ma'am, hindi pa siya naging ganyan hours. Yung nagmo-moist pa lang, kaya na ano cancer sa wash.
Gallstone o kidney?
Appendicitis daw.
Appendicitis. Iba naman din ang appendicitis. Pag appendicitis naman din, wala na, pag yun ang pumutok, wala na, ano, tawag dito.
Ako na ba? Kaya lang, minsan, pag may isang place, hindi ko. Kaya lang, kinakat ko na din sila.
Na, nagdedyan lang sa mami. Doon pa rin siya sa hospital. Iligpit mo muna anak mo.
Oh, ito naman, hawak ko naman ah.
Mamaya.
<laughs> Kala ko ah. Ito pala siya lagi. Ay, basa. Pinunasan mo na to? Ay, gagawa ba kayo pandesal? Kasi magagawa ko pandesal.
Tart.
Start.
Ma'am, kumusta yung Songkran Festival?
Ayun, nagkakabit kami.
May friend ako doon, kaya lang sa ano, sa Naka.
Hindi ako masyadong masaya kasi nagpunta kami ng Phuket dahil in-expect namin na 3 days yung Songkran.
Umulan. Ay, kasi dito tayo magmasa.
Kasi nung nag-Bangkok kami dati na Songkran, 3 days yun, as in, araw-araw kada lalabas kami, binabasa kami ng tao.
Ah.
Parang gano'n.
Oh.
Parang ano, kakaibang experience kasi. Tapos pagdating namin doon, one day lang.
Wala. Ay.
Parang yung Eve, 12, tapos 13. Tapos parang 2 days lang. Tapos nung sumunod na araw, may nambabasa pa rin, pero hindi na katulad.
Tagabasa. Tagabasa. Ito, nandito na.
Yun talaga, grabe, kahit yung mga may-ari ng mga shop, ubuhusan ka ng malamig na tubig, gano'n.
Puro lahat mga ano eh. Ang tawag dito? Tubig-tubig na barel. Plain flour, sugar, salt. Nasaan ba yung salt na binili ko kanina? Ayun. Ganito siya, ma'am, si salt.
Hindi, anong tawag?
Hindi siya.
Ay, teka lang. Flakes ba ito?
Ewan ko.
Hindi. Kasi ano to, coarse.
Pino-pino.
Yung sinend ko, sea salt flakes.
All flakes?
Ay, six.
Oh, wala akong flakes.
Kasi ano to eh, parang, oh, lahat naman ng salt
Ayun guys.
Kasi, oh, nag-reply ko ako kanina.
natin galing sea. <laughs> So,
Baka yung sinabi mo yung pink.
ay, hindi, hindi.
Baka Himalayan.
Himalaya naman yon.
Himalayan, marami kami eh.
Ah, oo nga pala.
Ano naman, yung flakes, yung ano, tawag dito?
Oo, yung malaki yung ano.
Parang bato-bato.
Hindi, flakes.
Wala akong nakita.
Parang ano yun eh, minsan usually meron yung ginaganon.
Nakatam. Parang kinatam.
Ah, oo.
Yung
Oh.
Oo, yung parang sa parang paminta na ginagano.
pang ganon. Oo, may pang ganon.
Oo.
Mayroon yan, mayroon.
Parang mga malalaki siya.
Ah, Mali, mali.
Ma'am, ito, dito sa plastic. Tatanggalin.
Asa na ano? Dito sa eskwela. Hindi ko okay yung mga 3 years. Nasa May, nagbuka uwi ako ng Pilipinas.
Oo, masarap naman.
Kailan, ma'am?
Sa end, 19 to, after ng ano class, 19 to 27. One week lang.
After ng anak lang.
May 11 daw ma-anniversary ang house.
May 11. Ay, hindi naman tayo apektado kasi ano, mas okay nga yun eh, kasi pag,
Second. Kung sino yung gusto mong mag-attend, sabi nila sa office.
Kailan ba matapos yung ano, yung class, May? Ay, ano?
May 11, anniversary. Parang yung noon, may nag-anniversary ulit sila.
Oo.
Pero hindi ko alam kung anong program nila. Wala yata ano, sabi nila, hindi ako matandang meeting eh.
Yung second. Eh, sabi ko ako hindi umattend ng ganun. Plain sugar, sugar. Plain flour, sugar.
May dala akong pansin.
Unsalted, wow. Unsalted butter.
Yay! Buti na lang hindi ako bumili.
Ng ano eh, pagkain.
<laughs> Pansit. Kasi nagutom kami. Nagluto kami pansit canton.
Ah, ito yung ano, ito ko ilalagay sa ilalim ha.
Ano na natin ilagay? Hindi naman ito kailangan.
May pangalan to.
Kailangan yan. Plain sugar. Plain cornstarch.
Cornstarch.
Joke.
Kailangan. Oo, meron na
Ang bigat eh.
Ano ba yan?
cornstarch eh.
Ganito yung ginawa. Kasi, na-realize ko, nung na-realize ko, nung
Ah, okay lang, ma'am. Akala ko hindi. Okay lang.
Ah, okay lang mo.
ako yung nag-ano, tawag dito, pag ano ako ng recipe, lagi kasi nababasa. So, pag may susulat ka, itagal na.
Okay lang.
Tsaka, yun kasi yung gano'n, yung may race spine, yung akin, sira na.
Si ma'am, oo.
Nasira na yung sa race
Ah, kaya pala.
Ang ini-imagine ko kay ma'am, yung hindi nakaganto, yung parang
spine.
Hindi ah, okay lang.
naka-envelope. Kaya sabi ko, ma'am, pwede ba nakabuklay?
Mas malinis nga ano, okay lang.
Okay lang to.
Tapos, eto, meron pa dito, ano, 28 pa na recipe na ilalagay ko, ha.
Oo, oo.
Anong tawag dito? Ang karamihan dito kasi is yung mga tawag dito, methods, tsaka yung kapag kasi nag-test na kayo, kahit dito sa Pinas kayo mag-test na, magagamit nyo to. Kasi ito yung procedure, paano ka mag-prepare, tapos mga terminologies din.
Maganda siya.
Lalo na sa Pinas, no, hindi ko kasi alam, doon yata sa Pinas parang mas stricto. Yung may mga interview parang gano'n. Sa amin kasi yung interview namin medyo madali.
Balik mo na yung yun.
May pangalan to, hanapin nyo na lang mga
Thank you, ma'am. Bayad na ako.
Magkano? Magkano yung ganyan, ma?
<laughs> Certified. Flour. Sugar, hindi ko pa nilabas?
Ayun na, sugar.
Sugar.
Sasabay ka na niyo sa kanila? Sa pag-hapon?
Ay, yung grapes no, ano din?
<laughs> Ewan ko to kay Ate Niya.
Ano?
Sabi mo, kulay green.
Hindi pwede yan?
Pabili ka kay ano?
Hindi.
Kay Juna?
Ibig sabihin, hindi, okay lang.
Hindi na okay.
Pero hindi, okay lang naman. Kaya lang, green yata yung di ba?
Oh, green.
May green din.
Tinitignan ko sa picture, di ba green?
Okay, imagine ko rin yung green. Kaya lang, sabi ko, walang pera. <laughs> Yan mo.
Parehas lang yung ano.
3 something lang yung green.
Parehas lang yan ng ano ah.
Oo, doon tayo bumili ako. Ay, hindi.
Oo, kasi
Parehas ang presyo.
Oo.
pag pinagsama mo sila,
Oo.
Parehas. Walang kulay.
Oo.
walang kulay.
Mabili ka ng ano, kulay green.
Hindi kay Juna.
Kasi hindi ko alam kung sino kung
Kasi kanina, nung pinoto ko yan, walang nagre-reply na eh, ganito, green.
kasi busy ako, naliligo pa ako.
Kaya sabi ko, ito kaya?
At saka, nag-send ako ng picture na green yung nilagay ko.
Oo.
Yun ang importante. Meron akong picture.
Oh, hindi siya colorful.
Tsaka ikaw rin nag-send sa akin ng picture eh. <laughs>
Oo. Dalawa kasi nan ko yung ano, mamimili kasi may, di ba, may mas mahal, merong,
Hindi, ibig ko sabihin, ikaw nag-send ng picture nung design.
oo.
So, pwede naman kahit ano, okay lang yan.
Ganda yung mga design.
Kasi may gusto yung mix, meron din. Ano pa?
Ano lang tawag dito, kapag kasi yung kulay niya, ano, wala siyang ano, tawag dito, walang masyadong, hindi siya nagpa-pop kasi parehas silang blue tapos violet.
Sugar. Mas maganda, colorful. Tapos yung mango sa MQC, hindi pa siya hinog.
Meron sila, may mga grapes sila, jelly.
Si ano, ang, ewan ko kung nandun si Eric.
Oh, may mango pala.
Hindi ko kasi alam kung bumili si Maria.
Dahil gidala ni Marisa yung mango. May dala ako isang mango eh.
Hindi siya hinog, kaya sabi ko bumili ka ng mango.
May mangga ah?
Nadala ng isang kong kaibigan.
Milk.
Ah, okay lang. Kaya mo na ako. Pang-design lang naman yan, kayo naman ay mag-uuwi.
Egg, egg. Oo. Yung flour na nabili ko sa Redman, hindi siya masyado, hindi ko gamay. Parang tigas siya. Pero okay lang yung pandesal, pero hindi siya masyado yung talagang lambot.
Depende.
Malambot naman. Parang, kaya parang hindi ako nagagandahan sa ginawa ko.
Kasi minsan depende sa flour. So, pag halimbawa yung flour mo, kailangan ng maraming tubig, pwede ka naman magdagdag.
Oo.
Pero pag magdadagdag ka, ako halimbawa, measure ako tubig 50 grams or 100 grams.
Mm. Mm.
Pag nagdadagdag ako, ito yung bowl, no?
Oo.
Bisik-bisik lang.
Oo.
Tapos, tinitingnan ko kung ang gano'n na yung nailalagay ko. Alam mo, hindi mo pwedeng ilagay yung 50 o 100 buhos doon.
Oo.
Kasi, for sure, ano yun, matawag dito, magiging malagsak.
Konti-konti. Tigas.
Ano yung, ano, hindi, masyado na siyang malambot.
Kaya sabi ko, tanong ko kay ma'am, parang hindi ako sure doon sa flour, parang hindi ako sumaya.
Magdadagdag ka naman ng ano, flour. Pero, ako, nag-try, nagamit ko na yun before.
<laughs> Oh.
Same na rin sila. Okay na.
Mas ano ko yung flour na yung Prima, ganito, breadcrumb, yung Prima na green or blue, okay lang yun.
Oh, Prima ang gamit ko. Pero,
Bread from
Kasi yun ang lagi kong ano, kaya sabi ko nung, yung inano ko yung sa Redman, kaya sabi ko, oh, okay, itong Redman, I'll try na.
Mag-ano ka? Magbe-bread ka ba mamaya pag may time ka o hindi na?
Plain flour.
Ito lang, tama ba?
Oo, ba, pag may time, ma'am. Yung kanina.
Hindi kasi, ito ang gagawin natin. Kapag may time, ang gagawin natin susunod is ito.
Oo. Oo. Ah, oo, yun, ma'am. Pasok, pasok yun sa ano, Pinas.
Hi!
Gatas.
Hello! Ay, yes! <laughs> Hindi kasi, nag-worry lang ako, kaya nag-message ako kasi, nag-message ako sa kanya kagabi. Nag-worry kasi ako kasi naka-send na ako, naka-dalawang post na kasi ako sa houses. Lulok na ako sa susunod din naman ng ano, bakit hindi pa sila naka-uniform nila?
Kasi nung una,
Oo.
50 grams. Oh. Ma'am, yung salt, ano yung gagamitin na namin salt? Hindi yung ano,
patuyo din naman.
Yung normal na salt.
yung
Yung normal na salt lang. Ano kasi yun, yung, hindi kasi yung binili mo, hindi yun panglagay, pang decor lang yung
binili ko kanina. Ah, oo.
Anong sunod?
pinapabili ko na flakes.
Sugar. Siyempre, sunod, sugar.
Ang susunod, salt.
Guys, sa inyo to ng sukal yan.
Maghiram tayo ng ano? Ng bowl.
Tapos salt na.
Ma'am, pwede maghiram dito?
Ito, sukal pa rin yan.
Pwede kami maghiram?
Hindi ba, ibalik mo ulit kasi ano.
Manghiram ng bowl.
Oo.
Wala na tuloy. Kasi nga, diba? So, ibalik mo sa kasi.
200 daw. Ay, 200.
Yung egg yung nasa loob ah.
May mga ano naman yan.
Ilan?
Sige, kuha ka ng kanina.
Ilan?
50 grams. So, ito sugar ah, sa kanina pa yan.
Ito, sugar ko. 50 grams?
Hindi, ito na salt na lang.
Bowl lang naman talaga yan.
Ilalagay isa sa side mo yung ano.
Grams ba yan, Ann?
Wait, doon kaya, doon pa kaya isa-isa sa kabila.
Ann, grams?
Yan.
Grams yan?
Hindi, sa taas pa. Yan, yan, yan. Okay.
Ilan yung salt, Ann?
So, 1 teaspoon. Yung teaspoon.
Ay,
Ano yan?
wa na.
Guys, yung chocolate, tsaka itong heavy whipping cream, iinitin ko na to para malusaw yung chocolate, para magawa ko na yung ganache.
Teaspoon.
Yun lang naman yun.
Teaspoon.
Next is,
Ito, 1/8 teaspoon.
Ha?
1/8.
1/8 yan?
Oo.
1/8 daw yun.
Hindi po ano.
Okay, halo lang.
Ano yan? Salt? Ito yung salt.
So, this one.
Salt din yan.
Ha?
Kaya nga, dapat.
Ito, 1/8 ito.
1/8 teaspoon yan.
So, saan tayo ilagay yan?
Ma'am, pwede diretso sa flour, yung 1/8 na salt.
Basahin niyo yung recipe. Kasi nakasulat.
Ano dyan?
Sorry, kabisado.
Tingnan natin, baka diretso pa.
Mix sugar and salt.
Procedure.
Tayo.
Mix the flour, sugar, and salt.
Ito na. Ano to? Ito na, diretso na.
Ang sarap mabili sa mga bakery.
Kung may pera ako, ma'am, doon, sinukot ko yung sabi kong
May vanilla na dyan.
Then,
ano.
Sa BP Gen kasi madalas pag pupunta ako doon, ayaw ng asawa ko pupunta doon eh.
Unsalted butter, egg beaten, 1 piece.
Kasi puro credit card niya yung ginagamit ko eh.
Egg. Where's the egg beaten, 1 piece?
1 egg.
Sa ref ba?
Ma'am, nandito na yung recipe, ma'am.
Egg beaten, 1 piece.
Ha?
Nandito.
Oo, andyan yung recipe. Sa likod, sa likod.
Ipasok na natin yung egg dyan. Kukuha tayo ng ano.
Ako eh.
Ibit mo muna yung egg.
Oh, yung teta?
Saan daw ang egg?
Kailangan ito, be?
Ibit mo muna dito.
Sa ref? Sa ref?
Kaya nga.
Sa ref?
One egg lang, huwag mo na itimbang.
Wala.
Kailangan ba to?
Ay, ma'am, Viper ba to?
Ano no?
Huwag mo na itimbang, egg lang man, isang piraso man eh.
Oo, by pair.
Kaya nga, ilagay mo lang dyan.
Kasi hindi kasya yung flour. Hindi ako nag, ano, nag-balik.
Kailangan ito?
I'm so sorry.
Ay, sige na.
I'm sorry. Oh my God, my God, my God.
Ilabas mo na yun.
Unsalted butter pa.
Beaten egg. Ibit na dito.
Unsalted butter.
Ito, ano, wag na. Wag na.
Ito yung water.
Ito, pag hindi na kailangan, wag na ilagay dito.
Ano? Butter and egg. Ano yung egg?
Ito na.
Ayun na, one egg lang.
Ilan pa? Ilan gram?
Wala na, one beaten egg lang yan. Wala na.
One egg lang naman yan. Wala, hindi na titimbangin.
Kailangan maglagay ng gram. One beaten egg.
So,
Ito, pag mga tapos na, nasaan na yung mga clip ng mga ginamit?
Madam, hanap ka ng ano? Ito tayo.
Kasya naman yung flour.
Where's the sour?
ito yung milk.
O, gumamit ng ano, hindi mo
Ano ba ito? Unsalted butter, one beaten.
Butter. May butter ba dyan, eh?
Mga clip din, ma'am, meron din doon.
Tapos ano to? Ilang grams yun?
125 grams.
Hindi pa tayo.
125 grams? Hindi 125 grams.
O, yan.
Ay, huwag ka timbangan na.
Hindi eh.
Ano yung gusto mo gamitin natin?
Ano ba rin sunod na yung basura?
Ito, oh, ang laki-laki, di makita.
Yan na, zero na.
Ayan, zero na.
200 grams.
Ah.
Late na.
Ay.
Ayan.
Ano ka?
125 na.
Tara.
Sige pa.
Kutsara. Akin na kalahati, be.
Nasaan na yun sa'yo? Hindi pa.
Ayan, pagtapos ng gamitin, ilagay na dito, guys. Para hindi maglabo-labo dyan sa lamesa natin.
Anak, wala.
Sila nga pala yung kagulo.
Ay, wala pa si Jonah.
Dati daw na take ko para sa ano ko, start na.
Kayong dalawa.
Uy, nag-ano ba? Baka nag-ba yung ano mo, ah?
Okay na yung kutsilyo, be. Pinadali mo na. Zero ba to? Ang asin na lang. 125, di ba?
Yeah.
Hindi ba ko lang?
May naka-live ba kayo?
125. Sige pa.
130 yan.
Oh, okay na yan.
Ah.
Sobra.
Diba? Ano sugar, di ba?
Milk for 10.
Wala mo na. Ito, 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 ito.
Pero makauwi agad.
Ito pala yung gastos talaga. Wala makauwi agad.
Milk for 10. Ito ba gagamitin na gatas?
Sige, tayo na lang natin.
Dito ka na ba eh?
Kahit ano lang naman, ano.
Oh,
Yung ano, one, ano, 110?
Asa yung ano?
410.
Ano ko din?
Powder ba yan?
Hindi na.
Eh, ayun o.
Okay na.
Oh, 410 gram.
So,
Mix group A, B na.
ano ba
Mix yung group A.
Yun sa isa.
Oh, plastic din yan. Plastic din muna tayo.
Wala na ba mangkok?
Sa plastic din tayo. Mix 110 na.
Teka lang. Wala man nakalagay dito powder.
Ay, ito muna siguro. Tapos natin.
Grams eh, siyempre, ilalagay mo yung ang grams eh, powder.
Powder. Oo nga pala.
Mix group.
Hindi pala yung ano.
Mix group flour, sugar, salt, together, drop the butter in the tube.
Pag liquid is ml.
Hey guys.
Ano
Teaspoon, 1/8 na, di ba? O, 1 Teaspoon ba?
1, Ay, ilalagay ko sa siguro ito.
410 grams. Wala pa.
Lagay mo na ito.
Ayan, ito.
Ma'am Bal, sabi si Ma'am Bal.
Malaking na.
Ay, nara, nara, nara.
Uy, day, di ko.
Uy, day, di ko kita, day.
Hugasan mo ulit.
Hindi, yung inuno mo muna sana yung ano.
Ay, iba pala to.
Salt.
Ito yung ilalagay sa fridge.
Ano yung nilagay niyo na lang salt dito?
Ito diretso. Oo, nilagay na ng diretso.
Oo.
Ito muna gagawin natin, oh.
Ito muna, ito yung una natin nilagay. Minix mo na yung ano.
Ay, puta. Na. Wait lang ha.
Ito nga gagamitin.
Ayan.
Kasi hindi kasya.
Hindi, ito kasi ilalagay itong, sige, go.
Tama na sa inyo?
Ito na nga.
Pwede na ito?
Salted butter, 125 grams.
Kunin mo na.
Ah, kailangan may masahe ng kamay.
410.
Kailangan mas masahe ng kamay?
Hmm? Hindi, hindi.
Diba? Ano?
125 grams.
Hingi tayo ha?
Ilipat mo muna tapos ito gamitin.
Ano nakuha niya?
Tapos na?
Oo, tapos na.
Sino meron na?
Tapos na kaming mag-measure.
125.
Pero yung sa fridge na ilalagay, yung unahin?
Wait ah.
Para no?
Meron sila eh.
Wait, wait. Ah, ano yan sa kanila yung teka na.
Isa pa. ML yan. Isa pa. Yan, yan, yan.
Ano tayo?
Gatas mo?
410.
Okay. Kulang pa.
Ano? 110.
Yung gatas ba? Yung
Tignan nyo yung ano ah.
Gatas na powder.
Ito yung whipping cream or heavy cream. Tapos yung chocolate. Microwave ko lang yung whipping cream or heavy cream.
Gatas. Ito yung gatasan. Ito yung grams na powder. Hindi powder gamitin natin ito.
Tapos, nilagay ko yung chocolate.
Hindi powder. Kasi babasahin ito eh sa gatas.
Tapos
Pumali tayo.
Ano, wala nakalagay na milk powder, di ba?
Ano yun?
Wala.
Grams means, ang pagkakaintindi ko sa grams powder.
Milk.
Milk.
Siya. Pero hindi siya milk powder.
Powder.
Oh.
Sabi ko, milk nga. Milk nga ito.
Milk. It doesn't mean na grams at hindi siya naka-ML
Grams.
Mm-mm.
Oo, parang ba yun?
Oo, milk siya.
ano tawag ito, hindi na siya liquid.
Kasi ito, yan. Ito, mag 400. Kasi pa sobrang dami pag powder.
Ah, hindi, yan.
Ito, ma'am?
Wag nyo measure yan. Sige.
Sabi ko yung fresh milk ba?
Yung measure nyo lang yung tart. Tapos na yung tart?
Hindi pa.
Yung tart, ma'am, na ito, buo.
Ito na.
Tapos na, ma'am.
Ah, ito na.
Okay.
Ito na.
Yung number 1 dito, tart 1 dito.
Tama.
Ah, ito pala.
May kunti pa ito.
Yung tapos mix the group flour, sugar, and salt.
Pag tapos na kayo, pakitanggal naman ng mga hindi nyo na kailangan.
Akin muna yung isa para wala na mara. Isa lang.
Aray ko, sakit.
Nasa na sa ano ano?
Para makagawa na. Babalik wala na ito. Babalik ko pa.
Ito yung sugar.
Ayun, ito na ang
Sa susunod pag, halimbawa, mga tinest na kayo. Basahin nyo to. 5S Japanese Productivity. Sort, set in order, sweep, shine, standardize, sanitize, sustain, and self-discipline. Dito makikita nyo na pag halimbawa mag-prepare kayo, yung ingredients nasa isang tabi, mag-prepare kayo ng gamit nyo, tapos pagkatapos nyo ma-prepare lahat, nung kailangan nyo lang nasa table, tapos lahat ng ibang hindi nyo na kailangan nasa isang tabi.
Ihi nga muna.
Basa-basa din.
Hindi, hindi. I'm sorry, in-explain ko lang siya. Kasi ngayon ko lang ito dinala eh. So, in-explain ko para pag sa susunod. Kasi magagamit niyo to kapag nag-test na kayo sa Pilipinas.
Kaya na ako.
O kahit mag-test na kayo dito. Or, kasi yung,
Doon kami sa Pilipinas mag-pista, ma'am?
Yun,
ha?
Sa Pilipinas?
Huwag na muna ito.
Ah, ang alin?
Pesta?
Kasi sa Pilipinas naman talaga yung TESDA eh.
Hindi lang ito galing sa
Ah.
Minsan nag-invite lang sila dito.
Ma'am, ito okay na, ma'am.
Okay.
Sa Cebu day,
Mix the flour, sugar, and salt.
Sana yung ano? Sana yung
diyan mo muna
Flour and sugar.
basurahan?
Mix.
sa labas.
Tapos salt.
No, di ba?
Ilagay ko na ito.
Oo.
400 grams, 410 grams.
Nasaan yung beat?
Anong gagawin?
Asan yung whisk nyo?
For the
Ah,
Whisk, whisk, whisk.
kulay. Eh, wala na maliit.
So, okay. Hanap ko na yung whisk.
wait.
Hindi ko na ito hugasan na kasi, ay, I mean, pagkagamit ko, hindi ko na ito hugasan.
Pwede na ito.
Kasi dry naman siya. So, kailangan nyo lang itong
Oo, mix, mix, mix.
Ah, isa lang.
Put the butter into cube and add in the flour.
Ma'am. Ito yung gatas, ma'am.
Hmm? Hindi, hindi, hindi. Yung tart lang ang measure nyo.
Ito na, ma'am, ito.
Ah, okay.
Then, ma'am, ito, butter mix into the flour.
Okay, so kukunin nyo yung pastry blender.
Ikakat ko pa.
Asan na yung pastry blender? Nakita ko kanina. Ito siya.
Oh, yan pala yung pang ano.
Ito yung pastry blender. So, natandaan mo, ang ginawa natin dati is rubbing method.
Oh. Kamay.
Pwede yun. Nakalagay sa procedure, pwede yung rubbing method.
Rubbing method.
Yung butter, tapos ilalagay nyo dyan, yung init ng kamay nyo, yun yung tutunaw sa butter, tapos mag-mix dyan.
Oh.
Pero ako, kasi dahil tamad ako, hindi ko ganon.
<laughs>
Dahil hindi kasi ang sticky niya, di ba?
Yes.
Tapos after nun, sinabi na,